Hello guys, Meryenda time. Break time, break time. Oh, libre na naman yan, libre.
Ah, libre yan.
Hindi ka na maabot.
Libre, libre.
Libre, mamaya bayad.
<laughs> Mamaya nga. Ay, paborito ng lahat. Oh, ang aming
Wala kaming tubig.
Kumakain ng hilaw.
Ha? Ayun.
Ocho, ocho. Ate, wala na. Makakuha ko nito.
Ate, ano, nagdala pa kayo.
Sino pala kumuha dyan?
Oh, wala, naubusan na kami. Wala na.
Ate, ito wala tubig.
Ah, pati juice. Ah. Nagpameryen. Dapat di na kayo pum- dapat di na kayo dumiretso dito. Wala na.
Ate, wala, wala kayong kinain.
Ito, may tira itong isa ito. Wala. Anong silbi ng merienda? Tinawag pang break time kung tinawag pang break time kung wala naman dala.
Four, sir, nandito pa.
Pati juice wala. Wala. Wala nang tubig, wala pang merienda.
Go ahead, sir, go ahead.
Punta pa dito sa taas
Wala.
ten four, sir, positive, nandito pa.
Hindi pwede bumalik kayo.
Hindi tayo nagka, nakaabot.
Wala.
Kopya, sir, kopya.
Di, wag na pati magtinda.
Wag na magpunta dito, bagay wala lang.
Oo. Pag, pag alam mong kukunti na, wag na idiretso.
Ah,
Kaya nga wag na idiretso dito pag kulang na. Para pare-pares walang merienda.
Ito na lang inaabot ko. Tagay na lang.
Mabuti nga yan, mayroon. Ito wala.
Yan man, katigilan mo man.
Video, pero may kasalanan ng lahat.
Wala. Luhaan.
Tubig ang aming problema dito.
Oh, panawagan.
Wala nang tubig sa parangan.
Nanawagan po kami sa nasa itaas. Paulanin na lang ng tubig.
Pati tubig wala.
Baha na.
Oh, nagwawala no. Wala na tubig. Walang merienda, walang tubig. Ha? Ayaw ko. Yeah, malayo. Saan ka? Puro kinaka Diyos ka na.
Okay, sa solusyon sa tubig.
Oh, yeah, mapagod ka pa. Ayun ang tubig.
Malaki kaya.
Mineral.
Dala ko kanina, dala ko dito ng
three
Isang kilo o ang isang piraso?
Hindi.
O sige, uwi na kayo.
Yung sana ano? Pero pa na sa inyo?
Ano oras na?
Wala na.
Ay, uwi na kayo.
Sarap ng hayop na yun.
Wala, di nakita.
Ha?
Di nakita.
Nine?
Hindi nakita.
Magkano bayaran namin dyan?
Uwi na kayo, wala naman merienda.
Magkano na bayaran namin?
<laughs> Sila utang, ako'y bayad.
Sa akin, fifty pesos. Mabayadan ko mamaya.
Oh, may dala ko, oh. Pam- may dala ko pambayad, oh. Nagalit na si Biragsang.
Kaya mo na lang daw sindi ang bao dito na naman pagkain. May pupuntahan pa dyan sa ano.
Huwag na kayong babalik.